Wala man ako ipit. Uy, asa yung ipit na to? Siyong. Lami ra jud unta kayo i kuan eh kanang mukaon na lang tag pinirito ba. Agoy Ginoo. Mahadlok jud ko ani magprito eh, napay akong luwag piting gamaya. Ay. Magpisik-pisik man gud oy. Lami siya kanon pero lisod siya himuon. Kay tabang Lord, napay edible ni muna-muna. Ni pilit. Mahadlok ta mo kuan. Sigo na ni siya kay sa ni brown brown na. Mahadlok ko magkuan oy. Mahadlok ko mo sa ni mahadlok ko mo kuan. Aray nako po. Basta pinirito na matalawan jud ko kaayo aning eh. So para isa ra ang kuan, walay hugas-hugas ng kalaha kay human na tog prito. So magisa na pud ta og ahos para sa atong adobo nga pusit. Para dili kalas og edible ba ang giprituhan sa isda, ato ra pud ang gamiton sa ato ang dili man pud siya, di ba siya pait ang edible kay ngano isa ra ka haunan nga kuan. Isa ra ka haunan nga nahatod yung balon? Isa ra ka haunan nga unsa ni? Wala lagi tuyo de. Palit ka og tuyo.
Hmm?
Palit ka og tuyo para ari. Pusit. Oh. Shout out sa akong kalaha nga itom ha, kay normal ra jud na siya nga itom na siya kay ginatak-ang na siya sa kuan kalayo. Unya ra jud ta magpa puti-puti na atong kalaha kung atong kuan gasol. Unsa man nak? Unya na. Unya na. Nakita mo ang ate dito, Loy? Loy? Kita mo ang ate dito?